Just in, Belle Mariano ipinagtanggol ang kaibigang si Charlie Dizon laban kay Trina Candaza. Dinaluhan nga ng ilang mga artista ang secret wedding nina Carlo at Charlie sa Cavite. Kabilang sa mga dumalo ay ang kanyang mga naging workmates niya sa industry like Loisa Andalio, Alexa Ilacad, Kaila Estrada, and Belle Mariano. Samantala ay bukod sa pagdalo nila ay nagpaabot din sila sa kani-kanilang social media ng pagbati. Makikita ang post ni Belle ng larawan ng bagong kasal at may message na "I love you bot." Samantala ay sa trending na kasal ng dalawa ay nagtrending din ang ex-partner ni Carlo na si Trina Candaza na tila nagpapahiwatig ng pagkabitter ayon sa mga fans. Dahil dito, hindi na napigilan ng malalapit na kaibigan ni Charlie na magsalita, lalo na itong si Belle Mariano. Ayon kay Belinda, "Well, first of all, tigilan po natin ang pambabash sa bagong kasal. Walang mali sa relasyon nila. Wala silang inapakang tao. Nagmahal lang sila. Pero hindi sila nanakit. Yes, merong apektado pero tao lang din sila. Sumunod lang sila sa feelings nila. Yes to Miss Trina Candaza, alam po namin nasasaktan kayo. Pero matagal na po kayong hiwalay ni Kuya Carlo. Naiintindihan ko po ang nararamdaman ninyo dahil may anak po kayo. Pero naiintindihan ko rin po sina Ate Charlie. For sure po si Ate Charlie nasasaktan din. Pero hindi po niya papasukin ang relasyong alam niyang may matatapakan siya. Pumasok siya sa buhay ni Kuya Carlo na wala na po kayo. Sana po maging okay na. At sa mga fans po at netizens, let's accept the fact na Kuya Carlo and Ate Charlie are now married. Support na lang po natin at hayaan na lang po natin silang maging masaya."